Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na ito, pag-usapan natin yung routine ninyo or routine natin na bayad, tapos reloan, tapos bayad. So, paulit-ulit lang. So, ang pagre-reloan ay hindi naman masama kung gagawin natin ito sa mga legit na lending company. Kasi sa legit lending company, mababa lang ang interest, tapos kung mayroon mang processing fee, maliit lang din. Tapos ang kanilang term ay mahaba, minsan ay aabot pa ng 2 years. Pero pagdating po sa mga online lending app, ang routine na ito ay hindi po nakakabuti sa atin. Hindi po ito makakatulong sa atin. Alam niyo kung bakit? Alam naman natin na ang mga loan shark na online lending app ay sobrang laki ng kanilang processing fee. Tapos mataas din ang kanilang interest. Ang masaklap, short term lang ang kanilang repayment period. For example, sa 5,000 na approved loan ninyo, may mga online lending app na ang ipapadala na lang sa inyo ay nasa 2,800 na lang. So, 2,800, magkano ang nawala doon? 5,000 less 2,800. So, 2,200 ang nawala. Yun yung processing fee. Then, ang mga OLA din na loan shark, nagpapatong din sila ng interest na aabot ng 1,500. 1,500. Then, kailangan mo itong bayaran within 7 days. Magkano ang hahabulin ninyong pera para mabayaran niyo po siya ng buo? So, magkano? Kailangan yung habulin yung amount na 3,700 sa loob lamang ng 7 days. Hindi lang 3,700. Dahil yung pera na natanggap mo, kailangan mo din yung ibalik. So, ano ba ang kailangan, ano bang mga halaga na ibalik nyo po sa kanila in full pagdating ng 7 days? Unang-una, ibalik nyo po yung 2,800, yung dumating sa iyong GCash or yung pumasok sa iyong bank. 2,800 yun. Pangalawa, yung processing fee na 2,200, ibalik nyo din yun. I-refund nyo din yun. Pangatlo, yung interest na nasa around 1,500.
So magkano ang buong amount na kailangan nyong ipalabas or ipaluwal or kailangan nyong bayaran within 7 days? Kailangan nyo ng 6,500. Imagine niyo ha, sa 5,000 na approved loan ninyo, ang napakinabangan nyo lang ay 2,800. Pero pagbalik noon within 7 days, magiging 6,500 siya. So ang kikitain ng mga online lending app ay nasa 3,700 sa loob ng 7 days. Kaya ito yung dahilan kung bakit namamayagpag ang mga online lending app, nagkukumahog sa pagpapautang dahil ang laki-laki ng kikitain nila mula sa inyo. From the capital na 2,800. Yun yung magiging capital nila eh, 2,800. Kasi yun yung pinalabas nilang pera na napunta sa inyo. Pero pagbalik nun, ibalik pa nila yung 2,800, mag-add pa sila or mag-add pa tayo ng 2,200 para sa processing fee, ire-refund natin. And then, 1,500 pa sa interest. 3,700 ang kikitain within 7 days. Saan ka pa? Kaya, kung babayaran mo ito ng full, <clears throat> excuse me, tapos, magre-reloan ka din, same amount ha, same amount. So, another 3,700 for 7 days sa loob ng isang buwan. Apat na ano yan eh, apat na 7 days ang isang buwan. So, 3,700 times 4. Sa loob ng isang buwan, ang maaari nilang kitain ay 14,800. Kaya hindi yan sila humihinto sa pag-iinganyo ng pautang dahil ganito kalaki ang kikitain nila mula sa inyo, mula sa atin. Imagine niyo po, 14,800. 14,800 sa loob ng isang buwan ang kikitain nila mula doon sa pinalabas nilang pera na 2,800. Kaya payo ko mga kaibigan na taga-subaybay dito sa Usapang Loan at Online Lending, hindi po talaga maganda at hindi po nakakatulong yung pagre-reloan ninyo sa mga online lending app. Sa mga legit na online lending app na gaya nung minention ko nung una na kung wala man silang processing fee, I mean, kung may processing man sila, maliit lang or wala. Yun yung mga legit na lending company like Co-op, yung mga malalaking lending company. Then, ang interest nila maliit lang din.
Mababa. Tapos, ang pagbabayad ninyo ay hindi lang 7 days. Eh, minsan aabot ng 2 years. So, sa mga ganong klaseng lending company, magandang mag-reloan sa kanila. Maganda talaga yon. Makakatulong yon. At kahit ako ay recommended ko yon dahil ginagawa ko din yon. Pero sa mga online lending app, 7 days lang, magre-reloan ka. I-compute <laughs> niyo po. Gaya ng sinabi ko. Kung hindi man yon sakto doon sa experience niyo kasi ano lang eh, nagbe-base lang po ako doon sa mga natanggap nating mga reklamo. Pero in your case, siguro naman iba ang amount na na-approve sa inyo. Oo, siguro na-approve sa inyo is 2,000 or 3,000. Tapos kwentahin ninyo. Magkano yung natanggap ninyo? Tapos, magkano ang processing fee? Magkano ang interest? Then, ilang araw kailangan nyo ibalik yon? Compute ninyo. Kung hindi 7 days, siguro 14 days or 1 month. I-compute nyo lang. Di ba makikita ninyo na unti-unti talaga kayong pinipilayan pagdating sa budgeting at saka sa finances ninyo. Makikita nyo po yan. Siguro hindi nyo po yan napapansin. At ang masaklap doon kapag ang bayad reloan, bayad reloan ninyo na routine, ang pambayad ninyo ay kinuha nyo din sa ibang online lending app. Mas lalo kayong mahihirapan. Oo, mas lalo kayong mahihirapan. Dahil nahihirapan ka na dito sa isang OLA lang, dagdagan mo ng another OLA. Okay lang sana kung ang pambayad mo sa isang OLA, ang katumbas ay isang OLA din. Pero hindi. Normally, ang katumbas niyan ay nasa 2 hanggang 5 ang katumbas sa isang OLA na nag-due. Kaya, hindi na kayo makakabangon sa pagkakalugmok sa utang, pagkakabaon sa utang. Mas lalo pa kayong ididiin ng mga online lending app na yan or online lending app. So, again, ang bayad utang, ay no, bayad reloan, bayad reloan, paulit-ulit. Kung i-apply nyo po yan sa mga online lending apps, hindi po yan makakatulong. Tutulungan kayong ibaon palalo sa kahirapan, ibabaon palalo sa utang. At hindi na talaga kayo makakabangon. Ang masaklap kasi dyan, kapag hindi kayo nakakapagbayad, lahat ng harassment ay gagawin nila. Pamamahiya, pananakot at pambabanta. Which is mas lalo kayong malagay sa alanganin. Kaya sana po ay mayroon kayong natutunan. Kung nagustuhan nyo po ang video na to. Kung hindi din, pwede na siguro i-like nyo po at i-share sa mga nagbabalak na umutang sa mga online lending app para sila din po ay hindi mabaon sa utang at hindi din po malagay sa alanganin. So shoutout sa lahat ng mga viewers natin, shoutout sa ating mga subscribers. Maraming salamat po at higit sa lahat sa aking mga members.
Kung kayo po ay mayroong mga suggestion, mga opinion at kung ano-ano pa, i-comment nyo lang po sa video na to or sa kahit saang video namin. At kung mayroon din kayong gustong reviewin natin na online lending app, i-comment nyo din po. At sigurado po kayong mababasa namin yon at magagawa natin ng review. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam.